Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Dito naman po sa video na ito, gagawa po tayo ng Ube Moist Cupcake. Simpleng recipe lang po ito, pero siguradong magugustuhan niyo po ito. Ito ay pwedeng pangbahay, panghandaan, at higit sa lahat ay pwede po natin itong negosyohin. At tatlong paraan po ng pagluluto po ang gagawin po natin dito. Kaya panoorin niyo po hanggang huli kasi yung inyo pong maaaring katanungan ay nandito na rin po sa video. Sasamahan din po natin ito ng costing kasi kung gagawin po natin itong business para may idea na po tayo kung magkano po ang puhunan at posible pong tubuin. Hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa at umpisahan na po natin. Una po muna natin gagawin ay yung atin pong butter. Pero salain po muna natin itong ating 3 cups of cake flour, 1 teaspoon baking powder, at 2 teaspoon po ng baking soda. Ginagawa po natin to para mabawasan po ang buo-buo. Set aside po muna natin to kasi tutunawin naman po natin mga iba pa pong ingredients.
Gagamit po tayo ng 2 cups ng tubig, pwedeng warm water or tap water.
Lagay na po natin itong ating 1/2 cup ube powder. Ito po sa mga bakery supply po natin mabibili. 3/4 cup brown sugar. Nakakatulong po ito para mag-moist pa po yung ating cupcake. 3/4 cup white sugar. 1 teaspoon ng iodized salt. Ngayon, haluin po muna natin para matunaw po yung mga inilagay po nating ingredients. Pag alam nyo na po na tunaw na, pwede na po nating ilagay yung ating 2 tablespoon ng suka. Kahit ano pong brand, pwede po yon. At ang ginamit ko po ay sukang Paombong. 2 teaspoon ng vanilla flavor. At gagamit po tayo ng 3/4 cup po ng oil. Kahit ano pong oil, pwede nyo pong gamitin. Kung alin po ang mas healthy na sa tingin po ninyo. Kapag na-mix na po natin, pwede na po nating ihalo dito po sa ating dry ingredients. Sabayan na lang po natin ng halo. Kapag nailagay na po lahat natin, haluin lang po natin saglit at sasalain po natin to. Kung wala po kayong mabili na ube powder, pwede po kayong gumamit ng ube flavor. Ngayon, i-ready naman natin ang mga paglalagyan ng ating mga ube cupcake. 12 pieces sa oven, 6 pieces sa improvised oven, at 6 pieces din po para po sa ating steamer.
At ngayon, maglalagay na po tayo ng ating butter sa ating pong molder. Kailangan po ay 3/4 lamang po ng cupcake molder kasi ito po ay aalsa pa.
Habang ginagawa po natin ito kanina, nagpainit na din po tayo ng atin pong mga gagamitin. At huwag po kayong mag-alala kung wala po kayong oven kasi gagamit po tayo ng improvised oven at gagamit din po tayo ng atin pong steamer. Kaya yun po ang ipapakita ko po sa inyo. Ito pong ating sa oven, lulutuin lang po natin ng 160 to 170 Celsius. Tapos, up and down din po. Magta-timer po tayo ng 25 hanggang 30 minutes. Balikan po natin yan after 30 minutes. Ito naman po yung sa ating improvised oven. Bali ito po ay wala pong nakalagay na tubig at ang ilalagay lang po natin ay yung atin pong pagpapatungan. Kasi hindi po natin pwede i-direct kasi po masusunog. At ito naman po sa ating improvised oven ay lulutuin po natin ng 40 minutes sa medium to low lamang po ang apoy. Okay, balikan po natin yan. At ito naman po sa ating improvised oven, dito na po natin niluto sa ating dirty kitchen kasi hindi na po kasya sa loob. Siyempre, bago po natin isalang, kailangan po ay kumukulo na po yung ating tubig. Lulutuin po natin to ng 25 hanggang 30 minutes sa medium to low lamang po ang ating apoy. Okay? Balikan po natin pagkatapos po maluto yung ating po mga cupcakes. After 30 minutes, i-toothpick check lang po natin kung luto na. Kapag ganyan na pong malinis yung ating toothpick, ibig sabihin po nun ay luto na po yung ating cupcake. At iintayin na lang po nating lumamig. Ngayon, ang i-check naman po natin ay luto po natin sa improvised oven. I-toothpick check lang po natin kung luto na. At kapag ganito pong malinis na, ibig sabihin po nun ay okay na. At sa labas na po natin intayin na mag-cool down. Ito po yung luto sa improvised oven. At ito naman po yung luto po natin sa steamer. Bali, tanggalin na din po natin sa ating cup molder. At ito naman po yung luto po natin sa oven. Bali, at dito na po natin iintayin lumamig. Kapag naiwan po dito ng matagal, mamamasa po yung ilalim.
Hintayin lang po natin ito mag-cool down at balikan po natin to maya-maya. Okay, ngayon, habang pinapalamig po natin yung ating mga cupcakes, gagawa na po tayo ng ating ube frosting. Gagamit po tayo dito ng 200 grams ng butter or margarine. At dito, gagamit po tayo ng 1/2 cup powdered sugar. At gagamit po tayo ng ating McCormick ube flavor. Lagay na po natin itong ating dairy cream. Ito po, imimix ko hanggang sa mag-lighten po yung kulay. Number 1 po muna at saka po natin iha-high speed. Kapag na-mix nyo na po na katulad niyan, pwede na po nating ilagay yung ating powdered sugar. Haluin lang po natin bago po natin gamitan ng ating mixer kasi baka po magliparan. Ngayon, na-mix na po natin ito at ang sunod na po natin gagawin ay hahatiin naman po natin para meron po tayong ube frosting at vanilla frosting. Dito po sa kalahati, maglalagay po tayo ng 1/8 teaspoon po ng vanilla flavor. Pero pwede nyo naman pong dagdagan. At dito naman po sa kalahati, maglalagay naman po tayo nitong ating McCormick ube flavor. 1/8 teaspoon din po ito. Tapos, mix lang po natin parehas. Hindi na po tayo dito gagamit ng ating mixer. Lalagay naman po natin dito sa ating piping bag. Bali, ang dulo ko pong gagamitin, ito po yung isa at ito po yung isa. Bago po muna natin lagyan ito ng frosting, isa-isahin ko po muna sa inyo yung niluto po natin sa oven, improvised oven, at sa atin pong steamer. Unahin po natin yung luto po natin sa oven. Maganda po ang pagkakaluto niyan, wala pong putok. Kung gusto nyo po na ganito, flat lamang po, lulutuin po natin ng 160 degrees Celsius sa loob po ng 30 minutes. At ito naman po yung sa ating improvised oven. Flat lamang po yan at hindi rin po putok yung ibabaw. Lulutuin po natin to ng medium to low lamang po sa loob po ng 40 minutes. Ito naman po yung luto po natin sa steamer. Kung mapapansin nyo po, dito po sa tatlo po nating niluto, mas ubing-ubi po ang kulay nitong sa ating sa steamer. Ito po ay niluto po natin ng medium po ang apoy. Kung ayaw nyo po ng putok po yung ibabaw, kailangan po ay low lamang po yung ating apoy or mas mababa po sa medium para hindi po pumutok ang ating pong ube cupcake. Ito po yung sa ating sa oven.
steamer at sa atin pong improvised oven. Kung ayaw nyo naman po ng may frosting, pwede naman po na ganito na lamang po yung ating cupcake. Or pwede po tayong maglagay ng peanut. Bago po natin isalang ay lalagyan na po natin sa ibabaw. Bago po tayo maglagay po ng ating frosting, bigyan ko lang po kayo ng konting idea sa mga pwede po nating paglagyan. Meron po tayo ditong isahan, bali ganito po ang style niyan. At meron din po tayong dalawahan. Meron din po tayong tatluhan. Ito po yung ating animan. Meron din po tayong 12 pieces. Siyempre, meron po tayong 24 pieces. Bali ito po ay paghahatiin po natin. Uunahin ko po itong ating vanilla flavor. At ito naman pong ating ube frosting. Dito, gagamit po ako ng ating sprinkle candy. Dito po, marami pa pong design na pwede po nating ilagay. Kung gagawin nyo po ito, pili na lang po tayo ng pwede po nating ilagay na maganda po sa paningin po natin. Tapos na po itong ating ube cake with frosting. Titigman naman po natin para malaman po natin kung may pinagkaiba-iba po ba yung luto natin sa oven, improvised oven, at sa atin pong steamer. Okay? Ngayon, unahin po natin itong luto natin sa oven. Kita ko lang po ng malapitan. At ito naman pong luto natin sa steamer. At kung mapapansin nyo po, dito po sa tatlo, ang pinaka-ubeng-ube po ang kulay ay yung luto po natin dito sa steamer. At ito naman po sa ating improvised oven. Wow! Oh.
Ngayon, natikman na po natin. Isa-isahin naman po natin yung pinagkaiba po nitong tatlo. Pero yung lasa po nito ay parehas lamang po at masarap po yun. Ang pinaka-moist tingnan, yung ating pong una sa ating pong oven, sunod po sa ating steamer, at pangatlo po dun sa ating improvised oven. Pero lahat po ng luto po natin dito, ito po ay malambot. Yung tamis po nito para sa akin, sakto lamang po yun. Pero kung hindi naman po kayo medyo mahilig sa matamis, pwedeng-pwede naman po kayo magbawas ng ating pong sugar. Kahit alin man po yung gamitin po ninyo sa tatlo ay pwedeng-pwede po yun. Basta sundan nyo lang po yung ating recipe at makakagawa po kayo ng moist ube cupcake, malambot na ube cupcake, at masarap na ube cupcake. At ngayon, magko-costing na po tayo para magka-idea naman po tayo kung magkano po ang puhunan at posible pong tubuin. Pero bago po yon, lagi ko pong sinasabi, magko-costing pa rin po kayo ng sa inyo kasi iba't iba naman po tayo ng lugar at iba't ibang presyo po ang nabibili po natin. Basta mahalaga po doon, binibigyan ko po kayo ng idea kung paano po natin i-costing yung atin pong mga produkto. Tuusin po muna natin yung atin pong butter. Umpisahan po natin sa ating cake flour, 15 pesos. Sa ating pong brown sugar na ginamit at white sugar, tuusin po natin sa 15 pesos. Pero labis pa po yun kasi yung ating pong brown sugar ay mas mura po yun. At yung ginamit po natin na ube powder, 28.84. Sabihin na lang po natin na 29 pesos para hindi po tayo mahirapan sa pagtutuos. At sa magtatanong naman po kung papaano ko po nakuha yung presyo na yon, bali ito po, 1/4 po ito. Binili ko po ito sa bakery supply at ang presyo po nito ay 90 pesos. At ito po ay 1/4 or 250 grams. Yung atin pong 1/2 cup na ginamit, kapag tinimbang po natin yon, 80 grams po ang kalalabasan nun. Yung atin pong 250 grams, i-divide po natin sa 80 at para malaman po natin kung ilang 1/2 cup po ang makukuha po dito. At ang kalalabasan po nun ay 3.12. Ngayon, para malaman naman po natin kung magkano po ang presyo kada 1/2 cup, yung 90 pesos po na presyo nito, i-divide po natin sa 3.12. At ang kalalabasan po nun ay 28.84 po ang puhunan po kada 1/2 cup. Sa atin pong oil, 5 pesos. Pagsama-samahin na po natin yung ating baking soda, baking powder, salt, suka at vanilla kasi tigkakaunti lamang naman po iyon. Tuusin na lang po natin sa 8 pesos. Kaya ang total po ng ingredients po natin sa ating butter ay 72 pesos. Pero magpa-plus pa po tayo doon ng ating other expenses kung gas po yung gagamitin natin or oven po. Tapos sa pagmimixer po natin saglit ng ating frosting, sabihin na lang po natin na 15 pesos kasi saglit lamang naman po yon at sa mahinang apoy po lamang. Mag-plus na din po tayo ng ating labor na 20 pesos kasi Sobrang dali lang po nitong gawin at 3 cups lamang po ito. Mag-plus na din po tayo ng mga paper cup po natin ginamit. Sabihin na lang po natin na 5 pesos. Labis-labis pa po yon. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay 112 pesos. Ngayon, i-divide po natin sa 24 pieces po nating nagawa at ang kalalabasan po nun ay 4.66. Yan. Ngayon, ang tuusin naman po natin ay yung sa atin pong frosting. Sa atin pong butter or margarine, 48 pesos. Sa powdered sugar po natin ginamit, 6.52. Sabihin na lang po natin na 7 pesos. At sa atin pong kaunti na inilagay na McCormick at yung atin pong vanilla at sa toppings po natin na nilagay, yung atin pong sprinkle candy. Sabihin na lang po natin na 4 pesos. Pero labis pa po yun kasi tigkakaunti lang naman po yung ating inilagay. Kaya ang total po lahat ay 59 pesos. Ngayon, i-divide po natin sa 24 pieces po na nilagyan natin. Ang kalalabasan po nun ay 2.45 po ang puhunan po natin dito sa atin pong frosting na inilagay sa ibabaw. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 171 pesos. Ngayon, tuusin naman po natin kung magkano po ang puhunan sa isang cupcake. Natatandaan nyo po, ang puhunan po dito sa ating cupcake ay 4.66. At dito po sa ating frosting, 2.45. Kaya ang total po lahat ay 7.11 po ang puhunan po dito. Yung pagpipresyo po nito, depende pa rin po sa atin yon. Basta ang mahalaga po doon ay alam po natin kung magkano po ang puhunan kada isang cupcake. Ito po pwede nyong ibenta ng 12 hanggang 15 pesos. Pero ako po ay tutuusin ko ng 15 pesos per piraso. Para malaman po natin kung magkano po ang tutubuin natin dito, yung atin pong 15 pesos, i-times po natin sa 24 pieces po nating nagawa. At ang kalalabasan po nun ay 360 pesos. Pero magmaminus pa po tayo doon ng ating puhunan na 171. At ang kalalabasan po nun ay 189 pesos po ang tutubuin po natin dito sa 24 pieces. At ayun po ay sa 3 cups po lamang yon. Bigyan ko lang po kayo ng konting idea. Halimbawa po, itong ating 24 pieces, napapaubos po natin araw-araw kasi nag-uumpisa pa lamang po tayo. Yung 189, kapag itinimes po natin yon sa 30 days, posible po tayong tumubo ng 5,670 pesos. Ayun po ay kung nag-uumpisa pa po lamang yon. Para sa akin po, hindi po imposible na kitain nyo po yung ganong halaga. Basta samahan po natin ng sipag, tiyaga at diskarte. Higit pa po doon ang posible po nating tubuin. Sa magtatanong naman po kung magkano po ang bentahan per box, depende na po sa atin yon. Basta mahalaga po doon, alam po natin kung magkano po ang puhunan kada isang cupcake. Tapos yung bibilhin po natin box, i-additional na lang po natin. Okay? Ang isa pa pong tip dito, consistent po tayo sa pagtitinda at kailangan po ay Always fresh bake po lagi ang ibibigay po natin para makilala po tayo sa ating lugar. Kailangan po ay always bago. At sa magtatanong po, at tipid tips, hanggang ilang araw po yan pwede. 1 hanggang 2 araw, kahit hindi po natin to ilagay sa ating ref ay hindi po ito mapapanis. At sa mga susunod pa pong araw, hanggang 7 days, pwede po natin ilagay sa ref. Pero bago po natin ilagay sa ref, kailangan po ay merong cover para hindi po tumigas yung atin pong cupcake. At ngayong papadating po ang Valentine's, pwedeng-pwede nyo po itong gawing extra income. At sa hindi pa po nakakapanood, meron na po tayong chocolate cupcake na pwede nyo pong idagdag dito. At meron na din po tayong chocolate dream cake na bagay po ngayong darating na Valentine's. Kaya sana bago po nagtapos ang video na ito ay meron po ulit akong naidagdag na negosyo idea po sa inyo. Kaya kung bago po kayo dito po sa ating channel, iniimbitahan ko po kayo na isubscribe po yung ating main channel, Tipid Tips at iba pa. At huwag niyo na din pong kalimutan yung bell button na pindutin para updated po kayo pag may mga upload po tayo. At sa atin pong second channel, huwag niyo na din pong kalimutan. Iba't iba pong video ang ina-upload po namin dyan, mga happenings, collaboration, or kung meron man po tayong pag-giveaways, dyan nyo po unang malalaman. At meron din po tayong FB page para pag nasa FB po kayo, updated pa rin po kayo sa mga upload po natin. At huwag niyo na din pong kalimutan i-like at i-share kasi sa ganung paraan makakatulong din po tayo sa mga kananay natin, kamami, katrabaho, na pwede pa po palang magkaroon ng extra income kahit tayo po ay may pinagkakakitaan na. At yung lagi ko pong sinasabi, doble-doble ingat pa rin po tayo at sumunod po sa alituntunin ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye!